Pamangkin mong hindi na marunong magbigay. Ngi si Tita isa. Dali, ngi si Tita isa. Ay! Pinabuyot mo lang ni Tita Kimo doon? Pinahawakan lang naman sa'yo ni Tita yan. Pahingi isa. Ay, sama ng tingin. Pahingi isa. Ay, ayaw. Ayaw. Ayaw mamigay. Pahingi si Tita isa. Ay! Na, ano ayaw mamigay? Isa lang. <laughs> Isa lang. Hingi si Tita isa. Ay! Na, ano. Ayaw mamigay. Kay tita naman yan. Pinahawak lang sa'yo. Hawak lang naman yan. Ha? Hingi si tita. Isa lang. <laughs> Isa lang. Ay! <laughs> Isa lang po. Isa lang. One lang. One. Ay! Ayaw mamigay. Ayaw mamigay. Ay! Isa lang naman. Dami-dami niyan eh. Hindi ka pa marunong magbili. Oh, isa lang. One lang. One. One lang. One. <laughs> Na, nag-itsura yan. One lang. One. One lang. Hingi si tita. One lang. One. One lang. Ay! Saan? Turo mo pa ako kung saan. Eh, diyan na nga sa'yo ako nang hingi. Hingi si tita isa. <laughs> Ay, naku, yung pamangkin ko. Liit-liit pa eh. Pahingi isa. Bawal mana yung bata niyan. Oh, bawal ang bata niyan. Bawal pa sa pera. <laughs> Pang-asar ang itsura. Bawal naman na niyan. Bawal pang baby niyan. Ay, ay, ay. <laughs> Pang matanda lang yan, pang old lang. Pahingi si tita isa. Oh, yay! Nalaglag. Akin na lang yan. Akin na lang yan. Yay! Nalaglag. Ay! Ay, aka. Akala ko akin na. Akala ko akin na yun. Nge. <laughs> Ay! <laughs> Hmm. O kaya nasa isip ng mga batang ere. Pagdating sa pera, bilis. Kala nila laruan lang. Sus. Sus ah. Huh? Akin ang isa. Ah! Eee! <laughs> Alas kador na mukha yan. Eee! <laughs> Be, be, be. Be, be, be. Ay! Galit. Tingin nga, tingin. Tingin si Tita, dali. Ah! <laughs> Hmm. Yan yung laruan niya pag nandito sa bahay. Pero pag doon sa kanila, batalyon ang laruan. Hmm. Kaya lang, dead man ah, kasi mayroon na siyang barya. Mapira na si Toto, kaya dead man na. Ah, kitam. <laughs> Pahingi. Isa lang please. Ay, isa lang please. <laughs>